Grabe yung pagkaano niya, pagkabangga. Magandang araw po. Welcome po ulit sa aking YouTube channel. Ito po si Darwin. So nandito po ako ngayon guys sa gilid ng kalsada kung saan po nagkaroon po ng aksidente yung aking kakilala o aking katrabaho, isa pong Pilipino dito po sa Canada. So nandito po kami guys sa nakatira sa Ontario. So nangyari po ay naka ano po siya, nakabangga po ng deer. So napakadelikado po dito ng kalsada dito sa Canada, lalo na po pag ganitong nasa countryside. So ito yung mga countryside dito. So itong line na to, so dito po siya nakabangga ng deer. So nangyari po sa kanyang sasakyan ay talagang grabe po yung tama. So yung lahat po ng ano niya, lahat ng airbag pumutok, yung sa harapan at saka sa likuran. So yung tama ng sasakyan, grabe talaga, hindi na talaga pwedeng i-repair pa. So insurance na lang ang magiging ano nito. Insurance na lang po yung bahala kung ano po yung findings nung police. Grabe oh. Wasak na wasak. Grabe yung pagkatama niya. Wala ba? Patay talaga yon. Wala mangyayari. Kasi kung galing dito, hindi mo talaga makikita kung nandiyan nagtatago. Ano dyan eh. Pati yung airbag oh. Wala, pati yung airbag pala hanggang sa loob. Pumutok lahat eh.
Galing na yung sasakyan.
O kasi mamaya yung gas mo eh.
Usok yan lahat eh.
Ilan yung takbo?
Ano lang, 70. 65. Kasi galing dito lang eh. Sa, ano?
Wow. Grabe. Oh.
Tumama sa ano, kasi yung tuhod ko, dikit masyado sa ano eh. Dikit masyado sa...
Guys, yung deer, papakita ko sa inyo, patay talaga yung deer guys, namatay talaga siya. It's a huge one. Grabe yung pagkaano niya, pagkabangga. Ang lakas. Sabi niya 70 lang daw ano niya eh, 70 lang yung takbo niya eh. Hindi niya nakita kasi galing daw dito eh. Hindi mo talaga makikita eh. Pag galing dito. Siguro tumalo ng pag ganyan eh. Pag ganyan, hindi mo makikita dito eh.
Hindi nag-ano yung pumada yung ano niya. Yung airbag.
It's a huge one. Yeah.
Lots of meat, eh? <laughs> Just get lots of meat.
Yeah, you want it?
<laughs> And you need a hand?
Oh, he got her good. She got her good. Everyone's okay?
Paramedics said she's okay.
Okay.
She's okay, yeah.
All right, we'll get rid of the animal.
Kinuha na ba yun?
Oh, naunahan kayo. Kinuha na niya eh.
Laki pala. Laki ng laki nga. Yung talaga sa yung mukha niya nandun sa harapan ko eh. Sinend ko sa'yo.
Kasi grabe yung impact. Siguro yung pagkabangga niya, dalawang beses. So nabangga niya, so tumalsik, tapos nabangga niya ulit. Kaya yung sasakyan niya, yung tama, magkabilaan or yung sa harap ng bumper, magkabilaan. Gusto ko lang po sa inyo ibahagi na kailangan po ay doble po ang pag-iingat, lalo na po dyan sa mga nagda-drive ng sasakyan. Lalo na po yung mga nakatira sa countryside. So sa mga kababayan natin dyan, ingat-ingat lang po. <clears throat> And don't forget guys to subscribe to my YouTube channel. Ayan. Thank you so much and God bless.